Another N B A Balik Tanaw video na naman tayo today, guys. Ito ay tungkol sa kung bakit hindi nga ba nakapag back-to-back champion ng twenty twenty-two Golden State Warriors team, eh ang lakas nila noon ah. Ano nga ba ang nangyari sa kanila? Alamin natin. Sa twenty twenty-two N B A season ay nakabalik na sa lineup ng Dubs si Klay Thompson mula sa injury at nakapag-average ng nasa twenty points per game. Solid din ang kanilang rotation ng mga role players na kinabibilangan nina Otto Porter Junior, Gary Payton the Second, Nemanja Bjelica at Juan Toscano Anderson. At syempre, nung time na yon, hindi mawawala ang solid na solid players nila na sina Jordan Poole at Andrew Wiggins. Si Poole ay nakapag-average ng eighteen point five points, three point four rebounds, at four assists per game. Si Andrew Wiggins naman ay may seventeen point two points, four point five rebounds, at two point two assists kada laro. Sa ganda ng laro nilang dalawa, sa season na yon, si Jordan Poole ay naging fourth sa Most Improved Player of the Year voting, habang si Andrew Wiggins naman ay naiboto bilang N B A All-Star. Solid din ang kanilang depensa na nag-number one sa buong N B A. Sa pangunguna ni Stephen Curry ay nakarating sila sa N B A Finals kung saan tinalo nila ang Boston Celtics sa series record na four two. Balik na balik na nga noon sa championship contention ang Dubs sa lakas ng kanilang team. Sa kasamaang palad, hindi na retain ng Golden State Warriors ang kanilang solid team na yon. Sa dumating na off-season ay nawala sa kanila ang mga key bench players na sina Otto Porter, Gary Payton the Second, Nemanja Bjelica at Juan Toscano Anderson. Marami ang nagulat na hindi nila napanatili ang mga player na yon, lalo na si Payton the Second, na naging crowd favorite dahil sa kanyang hustle sa depensa at occasional shooting. Sa kahit anong championship team sa N B A, ang bench player ay laging susi sa pagkapanalo. Sa sumunod na season, ang mga bagong player nila na sina Patrick Baldwin Junior, Anthony Lamb, JaMychal Green, at Donte DiVincenzo. Sa mga player na yon eh si Green at DiVincenzo lang ang may notable contributions sa kanila. Pero kahit na ganon, ang defensive rating ng Warriors ay bumagsak mula number one sa liga all the way down sa number seventeen. Ang laking bagay nun at sa mga nanood ng games nila noon ay talagang kitang-kita ang kaibahan ng laro nila. Hindi pa nakatulong na medyo nasira pa ang chemistry ng team nila, hindi pa man nag-uumpisa ang kanilang season. Matatandaan na sinapak ni Draymond Green si Jordan Poole sa kung anumang dahilan. Ang chismis noon ay nagta-trash talkan si Green at Poole sa practice tungkol sa kanilang mga kontrata.
Mukhang hindi nagustuhan ni Draymond ang masyadong personal na topic na yon, kung kaya naman hindi ito nakapagpigil. Ito ay speculation ko lang, pero baka kasi sa ganda ng performance ni Poole noon ay sinabi nito kay Green, mas malaki ang makukuha niya sa Warriors. Regardless kung ano man ang dahilan, matapos ang punching incident na yon ay kitang-kita sa mga laro nila na meron ng tensyon at ang kanilang team chemistry ay may crack na. Dahil sa kanilang iba't ibang issues sa koponan, ay bumaba ang ranking ng Golden State Warriors from top three sa Western Conference ay napunta sila sa ika-anim na pwesto sa sumunod na season. Hindi pa nakatulong dyan ang paglakas ng mga karibal nila sa West, gaya ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, Memphis Grizzlies at Sacramento Kings. Sa first round ng two thousand twenty-three N B A Playoffs, kinaharap ng Golden State Warriors ang Kings na pinangungunahan nina De'Aaron Fox at Domantas Sabonis. Ang version na ito ng Kings ay mga mas batang player na wala pang significant playoff experience. Sa kabilang panig naman ay tatapat sila sa mga veteranong player ng Warriors. Kumbaga youth versus experience matchup na ito. Kung fan ka ng Warriors at for some reason eh, hindi mo napanood ang series nila na ito kontra Sacramento, eh panoorin mo sa YouTube yung mga replay dahil ang ganda ng laban. Ang coach ng Kings ay si Mike Brown, kilala niyo marahil bilang top assistant coach ni Steve Kerr sa bench ng Dubs. Nang ma-offera ng enough na halaga at opportunity ay tinanggap nito ang head coaching na trabaho na alok ng Kings. Masasabing alam na alam niya ang galawan ng Splash Brothers at buong Warriors squad kung kaya naman nung magharap sila ay hindi basta nakapalag ang Golden State. Sa unang dalawang laro sa serye ay nakuha ng Sacramento Kings ang panalo at talagang pinakita sa Warriors na sila ay may ibubuga sa mga veterano. Fast-paced at small ball din ang laro ng Kings. Bukod kay Fox, eh, may mga mahuhusay din silang wing players gaya nina Harrison Barnes na former Warrior, sharpshooter na si Malik Monk, three and D na si Kevin Huerter at Keegan Murray, ganun din si Davion Mitchell na ang naging shooting coach sa team ang ating very own na si Jimmy Alapag. Anyway, naging exciting at mainit ang mga sumunod na laban. Nakabawi sa serye nila ang Dubs Nation at umabot pa nga sa Game seven ang laban kung saan nadispatcha na rin sa wakas ng Golden State ang Sacramento sa record na four three. Sa game na yon ay talagang pinakita ni Stephen Curry na hindi pa oras ni De'Aaron Fox nang buhusan niya ito at ang Kings ng isang malamig na fifty points. Sa sumunod na round ay kinaharap ng Dubs ang arguably best rival ni Steph Curry sa N B A na si LeBron James at ang bagong balasa noon na Los Angeles Lakers. Sa serye na ito lumabas ang kakulangan nila sa tangkad matapos mabuli ni Anthony Davis sina Draymond Green, Kevon Looney at JaMychal Green. Sa serye ding ito lumabas ang kakulangan sa supporting cast ng Warriors. Bukod kay Curry ay medyo inaalat si Klay Thompson pero medyo okay pa din naman ang performance.
Dahil doon ay mas kailangan sana ng Warriors ang production ng tinawag noon na ikatlong Splash Brother na si Jordan Poole. Sa kasamaang palad, parang bigla na lang nawala sa concentration sa paglalaro si Poole. Bukod sa maalat na shooting percentage, kapag pinanood mo ang laro niya eh parang wala siyang gana. Makikita na parang hindi one hundred percent ang effort niya. May mga nagsasabi noon na ito ay dahil sa nakakuha na siya ng malaking kontrata at nakatikim ng championship, kung kaya naman parang tatamlay-tamlay na sa paglalaro. Kung ano man ang dahilan ni Jordan Poole, sobrang miss na miss ng Warriors ang hot shooting niya sa tres. Sa first round kontra Sacramento Kings, nakapag-average si Poole ng twelve points, two point four rebounds at three assists per game. Sa semifinals naman versus sa Lakers eh, mas bumaba pa ang output niya sa floor. Nag-average lamang siya ng eight point three points, one point eight rebounds, four point two assists at nakakaiyak na twenty-five point seven percent sa tres. In comparison, si Anthony Davis na hindi naman talaga three-point shooter ay nakapag-average nung twenty twenty-three playoffs ng nasa thirty-three percent sa tres. Hindi maikakaila na malaking kawalan sa Warriors ang pagbulusok noon pababa ni Jordan Poole, pero hindi lang din naman siya ang problema. Nawalan sila ng bangis sa depensa at kinulang din ng iba pang quality scorer sa opensa. Di rin maitatanggi na may mga maling moves na nagawa ang Warriors management sa pagbuo ng kanilang team sa season na yon. After ng season na yon ay tuluyan nang na-trade agad ng Dubs si Jordan Poole, hindi pa man din nagtatagal at kakapirma pa lang niya sa kanila noon ng malaking kontrata. Sa mga fans dyan ng Warriors, masyado bang maaga na nag-give up ang Golden State management kay Jordan Poole? Dapat ba ipinagbigyan pa siya ng isang season upang tignan kung may improvement ang laro? Kung saan man siyang team mapunta sa future eh sana mapatunayan niya na may ibubuga pa siya. Anyway, may namiss ba akong point kung bakit hindi nakapag back-to-back championship ang twenty twenty-two Golden State Warriors? Eh kayo, ano sa tingin nyo ang pinakamalaking dahilan? Let me know sa comment section, saka please don't forget to like and subscribe. Salamat ng marami.